Yun, what's up mga idol? Tamang deliver nga muna pala tayo ng kalakal. Dito lang yan sa Bulihan, sa Rac Metal. Enjoy sa biyahe. Ingat na rin mga idol.
Deliver muna tayo ng bakal.
Naglilibang nga lang pala ako muna dyan. Tamang break muna syempre. Habang nasa biyahe. Wala na bang ibang paglibangan? Pahangin na rin. Sobrang init ang panahon ngayon.
Magsipagan muna tayo.
Kaya ayun, kaya inabot-abot tayo ng tumal, kaya ngayon lang ulit tayo napag-deliver. Di rin kasi natin masabi kung kailan lalakas. Lalo na ngayon, nagtatag-ulan pa. Sobra nga naman talagang init ngayon. Buti na lang nandiyan ang tag-ulan, medyo malamig-lamig. Tapos sabayan pa ng laging walang tulo. Ako naman, patong-patong na yung libag sa katawan. <laughs> At ayun na nga mga idol, andito na nga pala tayo sa deliveran sa Rac Metal. Pasimple lang ako nagbibideo dyan kasi bawal na bawal talaga. Pag nahuli ka nagbibideo yan, yari ka. Kaya ito, pasimple lang ako nagbibideo dyan. Yan. Kanya naman, napakaraming bakal. Siya nga pala, napakaliit lang din ng mga deliveran na to. Hindi to katulad ng ibang deliveran na pinupuntahan namin na meron talagang tunawan. Nakikita nyo naman. Kaya na nga, binababa na yung kalakal sa truck namin. Diba? Nakikita nyo naman, napakasimple, binabo. Kaya kadalasan dyan nasisira yung truck namin. Naku, tanggal na nga yung mga siding yan. Laging tinatamaan ng bako. Kaya nangyayari. Kaya nakikita nyo naman kung anong ginagawa, kung paano binababa yung mga kalakal. Sobrang hirap. Pag nagkamali ka pa dyan, yari. Taklas talaga yan. Tapos ayun, ito nga. Nasa gilid lang ako dyan, pasimple lang. Hindi ako nagpapakita, nakatago lang ang cellphone ko. Hirap kasi pag nakita tayo, mapapagalitan tayo ng may-ari. Kaya ano yung mga checker dyan, nasusungit pa. Nakikita nyo naman, binababa, di ba? Tapos tignan mo yung mga kalakal nila, ang dami, no? Hindi ko na nga pala na-videoan dyan yung ano, yung tinitimbang pa, truck scale yung truck. Kasi gawa ng ang daming bantay din sa truck scale, kaya hindi ko nakuhaan. Kaya ito na lang pinakita akong video. Kaya puro cut na nangyari dyan. Mahirap kasi mag-video kapag maraming bantay.
Kaya patago na lang ako kumukuha. Pasimple. Kaya ayan, naghihintay na nga ako ng cheque dyan. Nako. Napakatagal magbigay ng cheque. Grabe talaga dyan. Tapos hingian ka pa ng ID, nakakainip. Pawisan na nga oh. Salamat. Follow nyo naman ang video ko, mga idol. Baka naman. Salamat sa panonood. Thanks for watching.